Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat.
Test, hello, 1, 2, sound, sound check, test, A, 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 mic, test, hello, 1, 2, A, sound, 1, 2, 3, 2, hello, 1, 2, A, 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 sound check,
Ngayon po ay December 18, 2023 at tayo po ay nasa ikatlong araw ng ating pong Simbang Gabi. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa aklat ni Propeta Jeremias chapter 23 verses 5 to 8.
check, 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 sound, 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 mic, test, hello, 2, sound, sound check, hello, A, 1, 2, A, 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 test, mic, mic, test, hello, sound check, check, sound, sound check, hello, 1, 2, sound, A, A.
Nalalapit na ang araw, sabi ng Panginoon, na pasisibulin ko mula sa lahi ni David ang isang sangang matuwid, isang hari na buong karunungang maghahari. Paiiralin niya sa buong lupain ang batas at katarungan. Magiging matiwasay ang Huda sa panahon ng kanyang pamamahala, at ang Israel ay mapayapang mamumuhay.
Check, sound, sound, check, hello, 2, hello,
Ito ang pangalang itatawag sa kanya, ang Panginoon ay matuwid. Sinasabi ng Panginoon, darating nga ang panahon na ang mga tao'y di na manunumpa ng ganito.
sound, mic, test, AC, AC, hello, 1, 2, sound, sound, check, check, hello, 1, 2, 2, A, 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 test, mic, test, hello, sound check.
Nariya't buhay ang Panginoong nagpalaya sa Israel mula sa Ehipto. Sa halip, sasabihin nila, saksi ko ang Panginoon na nagpalaya sa mga Israelita mula sa lupain sa Hilaga at sa lahat ng lupaing pinagtapunan ko sa kanila.
Nakakasilaw?
Babalik sila sa sariling lupa at doon muling mamumuhay.
Mic test, hello, 1, 2, sound check, test,
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Tayo po ay nagpapatuloy sa ating paglalakbay sa loob ng 9 na araw ng ating pong Misa de Gallo o Simbang Gabi.
test, mic, hello, 1, 2,
At ngayon po ay narinig natin ang pahayag naman mula kay Propeta Jeremias sa ating unang pagbasa na kung saan ay ipinapahayag na o ipinakita sa propesiya ni Jeremias na isisilang na ang isang hari mula sa angkan ni David, at ito yung maghahatid ng bagong pag-asa, bagong buhay para sa Israel.
check, check, hello, AC, C, A, C, hello, A, C,
Kaya nawa po ay patuloy natin na mapagnilayan at maihanda ang ating mga sarili sa pakikinig, no, ng salita ng Diyos upang mas maunawaan natin ang kwento ng kaligtasan natin, kwento ng pagmamahal ng Diyos sa atin.
check, sound, hello, hello, check,
Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat.